Belle Mariano, meron nga bang pinagdadaanan base sa kanyang mga nilalike post sa social media at nakaptured ito ng mga netizen dahil lahat ng kanyang nilalike ay parang problemado siya.
Sabi sa nilike na post ni Belle ay, "You deserve to be the one someone thinks of when they look to the stars." At meron pa, sabi ay, "Stop acting like you're happy with him." With him, sino kaya ang pinariringgan niya rito? At last, meron pa siyang "I know you didn't want me." At na-like din ni Belle etong post na ito. Ano kaya ang ibig sabihin sa mga like na post ni Belle?
Sabi pa nga na nag-comment na netizen, Donny Pangilinan, akala ng lahat you're a grown man already. Pero nananakit ka rin pala ng babae. Sana hindi mo na niligawan kung magsasawa at hihiwalayin mo rin. Tapos kapag tinanong anong rason ng hiwalayan, mutual decision. Ngunit sabi nga ng mga DonBelle fans, huwag gumawa ng issue, hindi lang nagsasama ang dalawa ay issue na agad sa inyo. Basher lang kayo, maraming kakampi ang DonBelle.